Mga kamomho, mayong buntag dia. Alas 8 na sa buntag, no. So matirik ng araw. Init na. So karong adlaw kamo nag himo mi og kuan kanang bunsod. Nagporma ta sa bunsod mo niyang bunuan. So diri matrap ang mga isda tanan. Mo na atong gipamputol dito sa kalibunan. Nagdala pa tag sagbot usok dito. Mo na atong gamiton na para ay madali ra kay mapurma ang atong bunsod. So part 1 pa ni mga kamho sa atong bunsod nga paghimo nga atong bagong ipalit. So kuyog sa men mga kamho, no. So ganawa ra pag bunsod kamho, ugbok ra kag kahoy da. Ug imo nang ipon ang kahoy da, kuha ra kabuk kahoy napo kabuk. So napo kabuk ang gamit sa bunuan nga usok. Ana. So ganaon ra mga kamho, no. Gamitan mo sa bara god. Kay di mo guni madaog og ugbukan lang og kanang kuan ditso.
Gahi kayo.
Gahi man kayo, batuon man kayo. Awar ko na ilamo bato kayo.
Gabiton.
Nay bara kana anang isa.
Ore to gabiton mo kuan.
Putaw na putaw.
Tutaw.
Oh, Alinis kayo.
Kalinis kayo na akto boy.
Oh, awa.
Kahiya.
Kay batuan man nimo kitanan. So amo sa butangan dire kay dugay na kay nga wala na mo nabutangi og kuan bunsod.
Pila na tuig.
How many years na?
Tulo ka tuig, tulo.
3 years na. So hambon kayo. So dire napita mga maghimo na butang ikaduhang area. So mo na ikaduhang area. Para makabawi na ta sa atong <laughs> bunsod nga gipalit. Sige na ra. Nara ko bangka. Taghatag og usok ni Papa. So, nara ko mga usok dire.
Kayo kay hunas.
Lawom man, lawom. Kay wa pa may hunas. So, mayo na ning lawom kay kalangoy-langoy ta, exercise kayo. Oh, barahan na kay Papa dia.
Gahi pagit kayo.
Oh, ay.
Di ba na ko salusak.
Iya ba da? Nganaon ra mga kamong no. Atay da mga kusog dia tinalinsan ha, tinalinsan. So, yan. Start. Ready na time lapse now.
Yes, I'm a missing you, missing you. Talk to you, but it's not the same as touching you.
Mga kamomho, ayan o. May pangalawang area na. Natapos na yung pangalawang area. Malapit na matapos ang pangalawang area. At saka ito yung bunuan na ano, kanyang plastada, yung porma. Ayan o. Wala pa yung ano yan, bunsod, yung net ba. Yan, bukas, ayan. Tatapusin namin bukas to, mga kamomho. Lagyan namin ng ano, lambat, yung net, yung pangtakip ba. Para makahuli ng isda. Para yung ano na, makabawi na. Mga kamomho. Yan o. Yan yung pangalawang area. So tignan nyo lang. Paano gawin yung bunsod sa dagat. Ito area, pag matapos na ang pangatlong area.
Maintindihan kung ba't ikaw ang napapagtripan ng halik ng kamalasan. Ginapang mong marahan ang hagdanan para lamang makidlatan sa kaitaas-taasan. Ngunit kaibigan, huwag ka magpa
Mga kamomho, naa na tay katulong area. Tanawa ninyo. Yan o, muna ikatulong area. Hapit na kita mahuman sa ikatulong area. So ugma na to ni tiwason ang atong ladlad. Sumpayan pa na nato adto padung. Padung taas, padung lawom. Ang pikas, butang pa na pagdadala dito. So karong adlaw dili pa nato butang og tap-tap kay grabe kainit, hindi kaya talaga ng powers. Kaya bukas na natin tatapusin yun. Yan talaga yung gagawin natin para makahuli ng isda agad pag matapos na at makapag-vlog tayo ng maayos at Tagalog na ha. So, thank you for watching, kamomho, no. God bless you all. Amping mo kanunay diha kay hindi panahon karon. Bye bye.